May pagkakataon ng makabawi ang Filipino M M A fighter na si Danny Kingad sa pagsalang niya sa isang rematch kontra kay dating One Flyweight World Champion Adriano Moraes. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Muling makakasagupa ng Filipino fighter na si Danny Kingad ang three-time One Flyweight Champion na si Adriano Moraes. Kabilang ang bakbakang ito sa undercard ng One one sixty-nine na idaraos sa Nobyembre sa Atlanta, Georgia. Minsan nang nagtapat ang dalawa sa loob ng M M A cage kung saan dinaig ni Moraes si Kingad sa pamamagitan ng rear naked choke submission sa round one. Bukod sa pagkakataong makabawi sa kanyang karibal, isa rin itong tsansa para kay Kingad na muling lumaban para sa World Flyweight title ng One Championship.
Nagulat ako nung inoffer nila sa akin si ano, Adriano kasi parang hindi ako yung sasabak sana pero binigyan ako ng chance pa rin.
Kumpiyansa rin si Kingad na hindi na mauulit ang sinapit niya sa mga kamay ni Moraes noong una silang nagkatapat noong taong twenty seventeen. Kung magtatagumpay, maaaring si Kingad na ang susunod na challenger para sa kampiyon na si Demetrious Mighty Mouse Johnson. Pero bago yan, focus muna ang pambato ng Lions Nation M M A sa kung paano niya malalampasan ang hamong dala ng Brazilian fighter na kinikilala bilang isa sa mga pinakadominanteng kampiyon sa kasaysayan ng One Championship. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.